Ayan, palit side mirror tayo. Bale, ang tatanggalin lang naman itong harang dito. Ayan. So, susungkitin lang yan. Ayan. May clip siya. So, tatlong Phillips screw dito. Ayan. So, ito yung nasira. So, papalitan ko kasi ito inabot doon sa pagbiyahe ko. Niremedyohan ko muna para may side mirror ako. Ito yung ipapalit ko. seven hundred thirty lahat ang ang bili ko rito, bali sa online ko siya binili. Ito siya. Okay, kabit na natin. Ayan, okay na. Na ikabit ko na. I-share ko lang kung magkano ang uh, papalit ng uh, side mirror ngayon kung sakaling uh, masira na yung side mirror. Umabot siya ng seven hundred thirty. Ito na. So, ito sa Toyota Revo. Ayan o, Toyota Revo na uh, side mirror. Ayan, okay na. Bali, umorder din ako sa online ng Toyota logo. Yung uh, logo ng Toyota at idinikit ko. Ayan, okay na.